Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Mali ba ang mamalimos? Kasi ano eh, sa tanong na kung mali ba o tama ang mamalimos, maraming ano no nalilito dito. Dahil mula pagkabata ano, itinuturo sa atin ang kabutihang asal at kasama doon ang pagiging generous, no. So tinuro sa atin na ang generosity ay virtue. At dahil dito, no, pati sa mga ano, no, pati sa mga nobela at pelikula o epiko, kasama ang generosity, no, at ang pamamalimos doon sa namamalimos, di ba? Minsan may mga kwento ng pambata, no, na common na common yung matandang kaawa-awa na nagpapanggap na pulubi tapos may magic pala, no? O merong igagantimpala doon sa naglimos, no? So nagbigay ng limos, no? So ganoon, no? Kaya ang pagkakaalam ng marami ay yun na yung ano, yung pinakabuod ng kagandahang loob, no? Pero ano, no, pero hindi natin namamalayan na ang generosity ay hindi ginagawa for its own sake, no? We can never be generous all the time, no? Kasi kung generous tayo, generous tayo sa lahat. Hindi lang sa nangangailangan, pati sa hindi nangangailangan. Generous tayo hindi lang sa mababait, pati sa masasama, no? Generous tayo hindi lang tuwing meron tayo, kundi kahit wala tayo, generous. At generous tayo sa lahat ng oras, kahit imposibleng mangyari ito. So ngayon, doon pa lang, no, malalaman natin na imposible talaga na maging ano, no, na maging generous for its own sake, no. Laging may pinatutungkulan ang generosity. Kasi ang generosity, hindi siya pwedeng gawing unconditional. Hindi ko masabing ano, no, ganito yung pagpapalimos, no. O sige, magbibigay tayo ng limos. Tama ba o hindi? O sige, pwede natin sabihin tama, no. Pero Tama ba o mali ang manlimos? Humingi ng limos? Hindi ko sasagutin ng diretso to dahil hindi ko alam kung tama o mali ito. Dahil wala namang nagsabi sa akin mula sa kung saan mang lupalop na isang propeta at magsasabi sa akin na mali yan. Kaya lang, no, sa pamamalimos, nagkakamali tayo. Dahil doon marami tayong naikokompromiso na mga bagay na dapat ay ginagawa natin tama pero hindi na nagiging tama dahil sa pagbebeg natin. No? So halimbawa, di ba? Integridad, no? Nawawala yung integridad natin kapag merong panlilimos na ang hinihingi ng limos o nung nagpapalimos o nung nagbibigay ng limos ay isang kapalit na importante sa'yo, no? So, meron dyan, di ba, sa kababaihan, naaabuso sila, no? O sige, nagpapalimos ka, bibigyan kita ng ganito sa isang kondisyon, no? Yung katawan mo, mga ganun ba? Maraming bagay, no? Maraming bagay. Kahit sa hindi naman sa mga mahihirap lang, kundi kahit sa may mga kaya, no? May nanlilimos diyan. At nagiging ano, no? Nagiging ang tawag ito, nagdudulot ito ng ano, no? Ng paggawa ng kasalanan, no? Nagagamit sila nung nagbibigay ng limos. At isa pa, no? Mismong yung nanlilimos, umaabot sa punto na nang-aabuso na. Dahil ano, no? Dahil once na nakatikim ng ano, no, ng biyaya, eh hindi pa masisiyahan doon, kundi itutuloy pa kasi napaka-convenient nga naman mamalimos, di ba? Manghihingi, ano. So, ganun din yung mga ano, yung mga walang trabaho, no? Na nagpapasasa lang doon sa blessing na ibinibigay ng mga breadwinner, no?
So, lalapit sila, manghihingi, imbis na magbanat ng buto, no? Eh ngayon, paano naman kung pag yung bata, ano, yung bata na malimos, di ba? Bibigyan mo ba kasi kaawa-awa, ano? Maaawa ka, bibigyan mo, nasa iyo yun, choice mo eh, no? Pero kung ikaw, bata ka, anong pipiliin mo? Mamamalimos o hindi? Kung hindi ka mamamalimos, totoo bang hindi ka mabubuhay? Hindi ko masabi. Kasi may nakikita akong mga bata dyan na ano eh, na mas pinipiling mamasura o mangalakal, no? At magbungkal ng kalat, no, kaysa mamalimos. Pero dahil sa pinagpaguran nila, kahit kakarampot, masayang-masaya sila, kakarampot yung kinita nila sa pagbebenta ng mga kalakal nila, no? May ganun eh. So, doon mo masasabi, no, na hindi ano eh, hindi ultimate problem or ano bang tawag doon? Doon mo masasabi na hindi siya yung sukdulang kahirapan eh, yung pamamalimos eh, dahil merong ano eh, merong nakakagawa pa rin ng paraan, nakakahanap kahit minsan matatanda nga, no? Nakikita ko, no, may mga buhat-buhat na kung ano-ano mang mga binebenta nila kahit na uugod-ugod na. Kumpara dun sa iba na matatanda rin pero may konting kalakasan kumpara dun sa isang matanda pero namamalimos, no? Pero mukhang kaawa-awa yung namamalimos. Pero hindi natin alam na meron pang mas kaawa-awa pero hindi namamalimos, no? So, ganon. Kasi ano eh, kahit sa mga hayop, no? Ang nakikita ko lang na namamalimos yung mga domesticated na ano eh, na animals or mga pets, no? Halimbawa, aso, no? Pag kumakain ka, namamalimos diyan. Mga pusa, di ba? Pero nung unang panahon na hindi pa sila domesticated, eh, the least na pwede nilang gawin ay mag-scavenge, no? Mga scavenger sila. Wala nang lilimos sa kanila, nabubuhay sila. At ganoon din yung mga tao, no? Ang problema kasi kapag ka nanlilimos ka, no? Both sides, no? May pang-aabuso. Yung nanlilimos, aabot sa punto na masasanay siyang manghingi. Hindi niya papaguran yung mga bagay-bagay na dapat niyang pagpaguran. Hanggang sa maaabuso niya, no? Doon naman sa nagbibigay ng limos, naaabuso rin nila yun. Na unang-una, pwede nilang magamit yun para Pataasin ang imahe nila o kaya naman ay gamitin yung taong binibigyan nila ng limos, no? May ganoon, may ganun mga tendency. That's why, no, ang panlilimos ay ano, no, ay hindi man mali pero nagdudulot ito ng I mean, nagdudulot ito ng paggawa ng pagkakamali. So, hindi ano, no, hindi naman siya masama. Kasi may mga instances na kailangan natin gawin ito. Talagang no choice ka, nandoon ka sa kaawa-awang lagay at wala ka na talagang paraan kundi gano'n na gawin mo, manlimos, no? May iba naman na hindi sila ang nanlilimos, hindi sila ang nagpapalimos, nanlilimos sila para dun sa ibang tao. So okay lang yung mga gano'n kung nandoon talaga sa ano eh, sa sukdulan talaga, no? Wala na talagang chance. Pero very rare eh, yung gano'n eh. Very rare yun eh. At hindi talaga natin dapat ano yun eh, nagiging priority para sabihin na may magandang asal tayo or may ginagawa tayong kabutihan, no? Tignan nyo ngayon, di ba? Bakit ano, no? Bakit yung ayuda, no, masyado nang na-demonize, no? Hindi na maganda. Pero siguro kung ito ay hindi na abuso ng kahit sinong ano, no, kahit sinong nasa kapangyarihan, masasabi mo pa na ano eh, na pasok ito doon sa sinasabing pansamantalang awa, no? Kasi pansamantala lang yan eh, band-aid solution yan eh, no? Ang problema ngayon, yung ayuda, ang pangit na ng ano, no? Ang pangit na ng imahe, no? Ha? Kapag ka tumatanggap ka ng ayuda, nakakahiya ka. At yung nagbibigay ng ayuda ay mga taong mga abusado or manggagamit, di ba? So, hindi na maganda. At ganoon din sa ano, ganoon din sa mga iba't ibang klase ng panlilimos, no? Ngayon siguro ano ko rin lang, no, tungkol dito sa ano, no, sa standpoint ko bilang isang Stoic, no. Ang Stoic kasi ay ano, ang Stoicism kasi may ano, no, may kahit paanong influence ng cynicism na nanggaling pa kay Diogenes the Cynic, no. At magbibigay na lang ako bago ko tatapusin ko na lang tong video na to sa istorya ni ano, no, ni Diogenes na Na kilalang philosopher, no, sa panahon niya. Sa Athens, sa Greece, no. Tapos yun yung time na ano eh, ng panahon ni Alexander the Great, no. So prosperous yung Greece, di ba? At maganda rin ang buhay ni Diogenes, pero iniwan niya lahat ng mga yaman na yan, no? Ng mga lahat ng bagay. Siguro ang dala lang niya ay balabal lang, no? Wala na. Lumabas siya, no? At nagpagala-gala na parang aso. No? Tawag nga sa kanya, di ba? The dog, di ba? The Diogenes the dog, you know? So yun, parang ano, para siyang taong grasa, no? Pero ang akala nila ay namamalimos. Akala nila ay kaawa-awa, pero pinili niya yung buhay niya, no? Although siyempre sa mga Stoic, hindi OA na yun, no? Hindi yun ang ano natin, hindi yun yung pattern. Pero natuto lang ang Stoicism doon sa istorya niya. So, pumunta si Alexander the Great sa kanya kasi kilalang philosopher siya, no? At naawa si Alexander the Great sa kanya kasi wala siyang bahay, no? Nakatira lang siya sa parang drum. Ngayon, inalok siya ni Alexander the Great. Sabi ni Alexander the Great kay Diogenes, "Ano bang gusto mo?" At ang sabi ni Diogenes, "Ang gusto ko ay umalis ka sa harapan ko. Hindi ko kailangan ang kahit na anong tulong." Uy, biruin mo, no? Oo nga naman, kasi meron siya talaga eh. Originally, meron siya. Marami siyang pera or mayaman siya, no? Pero iniwan niya lahat yon. Kasi alam niya, kaya niyang mabuhay kahit wala yung mga yon. At in fact, no, yung sobrang ano, no, yung sobrang desire sa mga bagay na kailangan, yun yung sumisira ng pagkatao at yun ang naiintindihan ni Diogenes, no, na ang sumisira sa tao ay yung ano, no, yung pagpapabaya natin sa na hindi kontrolin yung need natin, na Na gusto natin lagi i-satisfy yung need natin, pero hindi pala tama 'yon, no? Kasi sa pagsasatisfy ng need, hindi tayo nagiging satisfied at lalo tayong nagiging greedy. Doon tayo nasisira. So, pero sa ganung lifestyle, nagawa ni Diogenes na nalabanan yung ganung tukso. So, kaya yun yung ano eh, yun yung pinaghuhugutan, yung prinsipyo na yon, natuto ang mga Stoics doon na hindi na as much as possible wag mamamalimos. Wag manghihingi, pagpaguran mo. Wag kang matakot na ano no, na pagpaguran ang mga bagay na kailangan mo. Dahil ano no sa pagsunod sa mga desire mo or sa pagsasatisfy ng pangangailangan mo, nagko-compromise ka ng bahagi ng pagkatao mo. Kaya ingat kayo sa mga kinakailangan nyo. Hindi lahat ng kailangan natin ay nakabubuti sa atin. Kadalasan, nakakasama. Kaya as much as possible, huwag mamalimos. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.